Hi everyone! Kumusta po kayong lahat? For today's video, magluto ako ng chicken curry. Oo. So, let's start! So, ito yung dahon ng curry. Ito yung potato. Ito yung bawang mera. Ito yung bawang puti. O yung ahos. Ito yung curry powder na minimix ko bago ko ano muna doon. Nilagyan ko muna ng tubig kasi yung curry powder to siya guys. Ito yung chicken ko. Oo. Konti lang yun guys. Hanggang gabi ko na yun kainin. So nilagay ko na yung curry powder. Ano, pabanguhin ko muna yun to siya guys. Hanggang magbango to siya bago ko ilagay yung ano, yung sibuyas at saka ahos. Depende sa inyo yun guys kung paano ninyo lutuin yung curry. Kasi ako ganito ako guys, pabanguhin ko muna siya. Nagisa ko na yun siya guys, ang curry powder na. Mabango na siya, nilagay ko na ang bawang at saka yung ahos. Oo, igisa ko muna siya. Ganun ako magluto ng curry guys na hindi vegetarian. Depende na sa inyo guys kung magamit ba kayo ng sibuyas at saka ahos. So ganyan lang yun siya guys. Ipabango ko muna yung mga ano, yung bawang. So bago ko ilagay yung curry ng dahon ng curry. Tapos guys, ilagay ko na yung potato. Hindi ko na siya piniprito guys. Mainit ang panahon. Ayan. Kasi ano man to, gahi man siya guys. So, iuna muna natin. Gisa-gisa. Tapos, ilagay natin yung chicken. Gisa-gisa din.
So, lagyan na natin lang siya ng tubig, guys. Bago natin lagyan ng gata. Anuhan muna natin siya para mag-humok ang potato pati ang chicken. So, takpan lang natin to siya, guys. So guys, buksan na natin. Lata na yung potato. So, ilagay na natin yung gata. Daming gata yun, guys. <laughs> Ayan. Ubos na natin yan, guys. Mas masarap kung maraming gata. <laughs> So, hintayin lang natin mag-boil. Ang dami yung sabaw. So, ayan na siya, guys. Madali lang lutuin ang curry. Depende na sa inyo yung guys kung konti lang ang gata. Sa akin, nadamihan ko yung tubig paglagay. So, pakuluin muna natin. So, nilagyan ko na siya ng asin, guys. Oo. So, guys, kumulo na siya. Luto na to. Ayan. Luto na, guys. Kainan na. So guys, luto na yung curry ko. So may luto, may kain. O, di ba? So nandito na yung chicken curry ko, guys. Oh. So masarap sa fresh ang ano natin gata gamitin. Grabe init eh. Pawis na pawis. <laughs> Ayan. Kain na tayo, guys. May prito din ako na tuna na isda. So, kain na na. May laman din ako ng chicken. Mahilig ako ganito, guys. Kain na na. Kain na tayo, guys. Kasi namimiss ko yung chicken curry ko ba, yung ako ang magawa. Mas masarap. <laughs> Masarap talaga kasi ikaw ang nagluto. Ako ang nagluto. <laughs> Kain na tayo, guys. Magkutsara sa ako eh. Kainit ba?
Ganito ko guys, kung may gusto kong kainin, pag time sa ano ko, off day ko, gawain ko talaga. <laughs> Sarap. Mas masarap ang prito na tuna. Higop mo pa rin sabaw guys. Pagkatapos yun guys, meron tayong 100 plus. Matagal na ako hindi nakaluto ng chicken curry guys. Iniisip ko sana yung tuna na isda, pero wala man, konti lang man siya guys, meron. Magkawala ang diet basta magluto ako guys. Sarap ba ani?